Alam mo ba na may mga anghel sa Biblia na may napakalakas na kapangyarihan? Sila ang mga mensahero ng Diyos, tagapagtanggol ng sangkatauhan at tagapaghatid ng mahahalagang misyon sa mundo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong pinakamakapangyarihang anghel sa Biblia, kung ano ang kanilang mga tungkulin, kapangyarihan, at kung paano nila tinutulungan ang mga nananampalataya. Ihanda ang sarili sa isang makapangyarihang kwento na siguradong magpapalalim ng iyong pananampalataya. San Miguel Arcangel o Saint Michael the Archangel. Si San Miguel ang pinakakilala sa lahat ng mga anghel at tinutukoy bilang prinsipe ng hukbo ng langit. Makikita siya sa Revelation talata labindalawa, bersikulo pito hanggang siyam, kung saan siya ang nanguna sa labanan laban kay Lucifer at mga nahulog na anghel. Kapangyarihan at gawain, tagapagtanggol ng langit, siya ang leader ng mga anghel sa laban kontra sa kasamaan. Tagapagtanggol ng sangkatauhan. Siya rin ang patron ng mga sundalo, pulis at first responders. Proteksyon laban sa demonyo. Sa tradisyon ng simbahan, si San Miguel ay madalas tawagin sa exorcism. Panalangin, San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo kami sa laban. Maging proteksyon laban sa kasamaan at mga silo ng dyablo. Aparisyon. Siya ay nagpakita sa Mont Saint-Michel sa France at nagbigay inspirasyon sa pagtatayo ng isang dambana na nananatili hanggang ngayon. San Gabriel Arcangel o Saint Gabriel the Archangel. Si Gabriel ay kilala bilang ang mensahero ng Diyos at ang kanyang pangalan ay nangangahulugang ang Diyos ang aking lakas. Siya ang nagdala ng balita sa Birheng Maria tungkol sa pagsilang ni Jesus na mababasa sa Luke talata isa bersikulo dalawampu't anim hanggang tatlumpu't walo. Kapangyarihan at gawain, mensahero ng Diyos. Siya ang naghahatid ng mahahalagang mensahe mula sa Diyos. Tagapag-anunsyo ng mabuting balita. Siya ang nagdala ng balita kay Maria at kay Zechariah tungkol kay John the Baptist. Tagapagbigay ng lakas. Sa tradisyon, si Gabriel ang tumutulong sa mga nananalangin para sa kaliwanagan at direksyon. Panalangin, San Gabriel, ipanalangin mo kami upang marinig namin ang tawag ng Diyos sa aming buhay. Aparisyon, siya ay nagpakita hindi lamang sa Biblia, kundi pati sa maraming deboto na naghahanap ng kaliwanagan.
San Rafael Arcangel o Saint Raphael the Archangel. Si San Rafael ay kilala bilang ang anghel ng kagalingan at proteksyon. Sa Book of Tobit, siya ang tumulong kay Tobias sa kanyang paglalakbay at nagdala ng kagalingan sa kanyang ama. Kapangyarihan at gawain, tagapagpagaling. Siya ay kilala bilang patron ng mga may sakit at tagapagpagaling ng mga sugat, pisikal man o espiritual. Gabay sa paglalakbay, tinutulungan niya ang mga naghahanap ng proteksyon sa kanilang biyahe. Protektor ng pamilya. Pinagtagpo niya si Tobias at si Sarah sa kwento ng Tobit. Panalangin. San Rafael, anghel ng kagalingan, ipanalangin mo kami sa aming mga sakit at kahinaan. Aparisyon. Sa tradisyon ng simbahan, maraming kwento ng mga deboto na gumaling sa pamamagitan ng kanyang panalangin. Uriel o Archangel Uriel. Si Uriel, na ang pangalan ay nangangahulugang ang Diyos ang aking liwanag, ay kilala sa tradisyon bilang tagapagdala ng karunungan at kaliwanagan. Kapangyarihan at gawain, tagapagdala ng liwanag, tumutulong siya sa mga nangangailangan ng kaliwanagan at gabay sa kanilang desisyon. Tagapagpahayag ng kalooban ng Diyos, kilala siya sa pagbibigay ng direksyon sa mga nawawala. Panalangin, San Uriel, gabayan mo kami sa liwanag ng Diyos at ipakita mo sa amin ang tamang landas. Aparisyon. Bagamat hindi malinaw ang pagbanggit sa Biblia, siya ay kilala sa tradisyon bilang inspirasyon ng karunungan. Raguel o Archangel Raguel. Si Raguel ay kilala bilang ang anghel ng katarungan at pagkakaisa. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang kaibigan ng Diyos. Kapangyarihan at gawain, tagapagpanatili ng katarungan. Siya ang nagpapalaganap ng katarungan sa langit at lupa. Tagapamayapa. Tumutulong siya sa mga may alitan upang magkaisa muli. Panalangin, San Raguel, ipanalangin mo kami upang maging makatarungan at mapayapa sa lahat ng aming ginagawa. Zadkiel o Archangel Zadkiel. Si Zadkiel ay kilala bilang ang anghel ng awa at kapatawaran. Siya ang tumulong kay Abraham sa Genesis noong sinubukan ang kanyang pananampalataya. Kapangyarihan at gawain, tagapagpahayag ng awa. Pinapalakas niya ang loob ng mga naghahanap ng kapatawaran mula sa Diyos. Tagapagpatatag ng pananampalataya, tumutulong sa mga taong dumaranas ng pagsubok sa kanilang buhay. Panalangin, San Zadkiel, tulungan mo kaming maramdaman ang awa at kapatawaran ng Diyos. Jeremiel o Archangel Jeremiel. Si Jeremiel ay ang anghel ng pag-asa at paghahatid ng mga kaluluwa. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang ang Diyos ay maawain.
Kapangyarihan at gawain, tagapaghanda ng kaluluwa. Tinutulungan niya ang mga kaluluwa upang suriin ang kanilang buhay at maghanda para sa kanilang eternal na kapalaran. Tagapagdala ng pag-asa. Nagbibigay siya ng pag-asa sa mga nawawalan ng direksyon. Panalangin. San Jeremiel, tulungan mo kaming suriin ang aming buhay at maghanda para sa harap ng Diyos. Ang mga anghel na ito ay hindi lamang mga kwento mula sa Biblia. Sila ay mga makapangyarihang nilalang na itinalaga ng Diyos upang gumabay, magtanggol at tumulong sa atin sa bawat hamon ng buhay. Bawat isa sa kanila ay may natatanging misyon. Mula sa pagpapahayag ng mahalagang mensahe ng Diyos, pagbibigay ng proteksyon laban sa kasamaan, hanggang sa pagpapagaling ng mga sugat ng ating puso at katawan. Hindi sila limitado sa mga pahina ng kasaysayan. Ang kanilang presensya at tulong ay nadarama pa rin ng mga nananalig hanggang sa ngayon. Kapag tayo'y nananalangin para sa gabay, proteksyon o kagalingan, ang Diyos ay tumutugon sa pamamagitan ng kanyang mga anghel. Sa bawat dasal na ating binibigkas, sila ay naririyan, handang tumulong at magbigay liwanag. Alamin ang kanilang mga kwento, hilingin ang kanilang tulong sa panalangin, at hayaan silang palakasin ang iyong pananampalataya sa Diyos. Tandaan, walang dasal ang hindi naririnig, at ang mga anghel ng Diyos ay laging gumagalaw upang dalhin tayo palapit sa Kanya. Kung nagustuhan mo o may natutunan ka mula sa kwentong ito tungkol sa pitong pinakamakapangyarihang mga anghel ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video upang mas marami pang tao ang ma-inspire. Salamat sa panunood at naway pagpalain ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.